Mahigit 400 flood control projects na ininspeksyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kumpirmadong ghost project ayon sa DPWH. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Nabisto ng Department of Public Works and Highways katuwang ilang ahensya ng pamahalaan ang ilan pang mga katiwalian sa mga infrastructure at flood control projects sa buong bansa. Ito'y matapos na makumpirma na ang 421 na mga proyekto mula sa mahigit 8,000 infrastructure at flood control project na ininspeksyon ng multiple teams, kabilang na ang Philippine National Police, DepDev na dating NEDA at Armed Forces of the Philippines ay ghost project. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, sa kanilang inisyal na investigasyon, pinakamaraming ghost projects na kanilang na-validate ay sa Luzon base na rin sa ginawa nilang physical investigation. Aniya, nakita rin sa inisyal na report na involved ang mga malalaking kontraktor na una nang nadawit sa mga substandard na proyekto.
Initially, 8,000 projects all over the country were validated, and out of the 8,000, ang na-validate na ghost ng AFP, DND at NEDA ay 421, no, na ghost. Out of the initial pa lang to lahat, no? Kasi ang dami nito, daang libong proyekto tong kailangan i-validate. Pero yung initial na 8,000, eh, na-validate na at pinresenta namin kanina yon. Out of that, 421 ang ghost projects. No? So, nagkaroon kami ng mga discussions with ICI on how to approach that together with the new special advisor. Luzon, Visayas, Mindanao ito. Luzon, Visayas, Mindanao. Ano, the ICI has requested that in order for them to investigate this properly is ano, no, talagang ma-zero in itong mga ghost projects na to. And obviously, the special advisor, General Azurin, will also be focusing on these. No?
Yan ang tinig ni DPWH Secretary Vince Dizon. Samantala, inaasahan pa na mas madadagdagan ang bilang ng mga ghost project base na rin sa paunang investigasyon ng multiple teams na nakatutok sa investigasyon sa maanumalyang flood control project ng pamahalaan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.